Okay guys, magandang hapon sa inyong lahat. Tara, hanap tayo ng pili ngayon. Dito tayo sa Nyugan. Tara. Yan guys, ang puno ng pili. Pero may pupuntahan pa kami doon. Yun ang mga kasama ko. Tara guys, samahan nyo kami paghanap ng pili. Yan ang mga kasama ko. Iniwan ko. Tara guys, punta tayo sa hanap ng pili. Alam nyo guys, ang mga ang matatanda, ang kasabihan daw, pag may punso, may laman daw. May laman daw ng duwende o ano man. Ang sa akin naman, ang laman niyan, anay.